Isang labing-walo anyos na lalaki ang natagpuang wala ng buhay sa baybaying bahagi ng Barangay Poblacion, Magallanes, Sorsogon alas sais kagabi. Kinilala ang biktima na si alias Jimboy at residente ng Barangay Pantalan sa parehong bayan. Isang concerned citizen ang nakakita sa biktima na nagpaabot naman ng impormasyon sa P N P. Sa isinagawang investigasyon ng Magallanes Municipal Police Station, huling nakitang buhay ang biktima sa baybaying bahagi ng kanilang barangay. Nabatid na may sakit sa pag-iisip ang biktima at may epilepsy. Posible umanong inatake ito ng kanyang sakit na nauwi sa pagkalunod.
Assessment ng ano natin, ano, ng police nila, during nung pagtalon niya sa dagat, siguro nagkaroon, nagkaroon ng seizure. So, kaya hindi na siya nakaahon.
Wala namang nakitang foul play ang otoridad.
In our investigation, uh, wala din, ano, wala din foul play. Kasi nakita lang talaga yung, ano, yung biktima na patakbo-takbo, talon ng talon, hanggang sa nakita na lang po doon sa may, may barangay Pantalan na may, sa may dagat na wala ng buhay.
Samantala, nagpaalala ang otoridad sa publiko, lalo na sa mga magulang na may anak na may kapansanan, na huwag hayaang mag-isa ang mga ito at mas bantayang maigi. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.